Magandang hapon guys, eboiTv. At nandito tayo ngayon sa may Lian, Batangas para mag-swimming. Pero sa aming parking, meron kami nakitang ano rito eh, parang hagdanan. Ayan. Akyatin namin kasi mayroon kaming turista na kasama. Ayan yung naka-pink. Ah, naka-orange na turista yan. Pero napakataas na ito, hagdanan na to. Subukan namin akyatin. Yan. Ano to? Beach view, beach view. Bilangin ko. Bilangin ko yung hagdanan ay step kung ilan. Kung maabot namin yung pinakamataas. So let's go. Yan. 6, 7, 8, 9, ayan. 10, 11, 12. 1, 2, 3, 24. 24, pahinga muna sa 24. Ayun yung aming mga kasama sa baba, oh. 24 steps pa lang yung naano namin, naakyat namin. Ah, taas na. Ah, ano na pala to, masukal na.
Hindi, maano yan?
Ha?
Malinis yan.
57. Ano, Meng? Ito yung turista na kasama namin. Shout muna kay ano. Galing ano to? Galing ng Brazil. Eh, may hagdanan pa rin dito kahit masukal, oh. Ayan si Kuya kasama namin. Siya talaga yung parang ayun, oh. <laughs> Ayan, oh. May hagdanan siya pero ano, hindi ito madalas napapasyalan kasi maano, masukal yung damo. Kasi Kuya, taga rito talaga yan. Ah, may bahay dito. Kita ba yung dagat yun? Ito siya sabi ko, Ming. Ano? Nasa taas na kami, ha? Ayan, oh. Ayan, oh. Huh. Kita nyo naman yung karagatan ng Batangas. Dito kami sa top, sa kabilang side. Bundok. So wala nang steps, hanggang doon lang may steps. Dito, mga ano na lang to rito.
Mga bakanteng lote na napakalaki. May mga puno ng mangga na naputol na ng bagyo. Meron pang parang ano dito. Deck. View deck. Ayan o. <laughs> Ito. Oo. Ito si Kuya, yung aming tour guide. Ang pangalan mo, Kuya?
Joan.
Joan. Ayan.
May pagkabakla, maalam na ako dito. Alam naman ito eh.
Ah, ano ka pala?
Nagugupit ako dati.
Ah, okay.
Sa Pasay.
Oo.
Ay, mangga oh.
Oo. Yun yung ano, pwede ba mamitas dyan, ya?
Oo.
Oh, Ming! Ming!
Sila magaya.
Ha? Ang dami bagoong doon!
Oo, bagoong.
Ang daming bagoong sila. Oo, ya. Pinamigay na ni Kuya. Oo. Yan, si Duming, makapanguha pa ng mangga.
Yan, manggahan yan dyan. Abot mo kaya yan?
Basic lang kay Duming yan? Ha? Basic lang sa'yo yan, Ming. Ganda pa naman dito, Ming, oh. Ay, dagat, oh.
Oo. Maganda rin yun oh. Yung, yan oh.
Oo nga.
Yung pulo. Ay, pakaganda dyan.
Oo.
Yan, may malaking pulo yan eh, sa gitna.
Oo. Anong pulo yan?
Ano yan? Yung parang pulo. Pulo, pulo talaga tawag niya.
Pulo lang, walang ibang, walang tawag na pangalan.
Wala. Pulo buhangin.
Puting buhangin?
Oo.
Oo nga, puti nga, oh.
Buhangin yan.
Ganda. Binilang ko yung steps, guys. Ano, medyo parang 40.
Ay, dito maganda mahangin.
40 plus. Ayun, oh. Makadali pa yata kami ng mangga, oh. Oh, yan, oh.
Kunin mo na, kuha.
Anong nangyari, Ming?
Kambing mo na siya.
Ah, grabe. Talino mo, Ming, ah. Pero mo nakaisip kang kumuha ng ano, panungkit. Oo.
Yung mukha ang kanina,
<laughs> Kita mo na pala yun siya?
Oo.
Oh. Small world, no? Magkakilala pala kayo. Yun, oh. Ang galing. Namasyal lang, nagkamangga pa. <laughs> Eh.
Ayun pa. Ayun pa, mayroon pa dito.
Bakanteng laki, bakanteng lote, no? Naka-top view ka pa, no? Ayun, no? Maganda to kung may kalsada pa labas, no? Mag ma-develop to. Ang luwag, no? Tapos Dito kasi may mga lumang ano rito. May nakatira dito dati. Ah. Doon pa, meron pa siyang ano doon, parang ano, structure na sila.
CR yan eh.
CR. Ayun oh, parang bahay na luma, no?
Oo, luma.
Meron pala talaga to. Siguro ano to, may-ari ng beach, no? Paupahan siya. Tapos hindi na inabandon na.
Mga bago.
Oh. Yan, Ming, oh. Ah, grabe. Congrats, Ming.
Kahoy oh.
Ha? Ha? Ang gatong? Dami nun, Ming.
Ayan, kahoy oh. Ay, baba, may kahoy doon. Bigyan kita ng kahoy doon.
Marami doon, Ming. Grabe, Ming. Namasyal lang tayo, Ming. Nakakuha pa tayo ng ganyan, ah. Pulutan yan, Ming. Dahil mangga si, ay, bagoong si Mother.
Oh, lamin na bagoong.
Oh.
Hindi ma, hindi na siya ako.
Meron pa daw doon, eh. Kaso malayo na, eh.
Ayun, mangga na pa oh. Ayun, hanggang dito, mangga yan.
Oo, ang dami, oh.
Pantay na yan doon.
Taas.
Doon ka magsawa sa ulam, bagoong. Alam mo yung parang umang na ang laman. Pero hindi umang ang laman. Ang tawag doon?
Hindi.
Umang?
Sa Bisaya.
Kuan kining
Paso.
Top? O di po.
Hindi, yung parang siyang umang ang bakayan.
Dagko.
Bako. Ang tawag doon eh.
Di na, di na.
Bako, ang tawag doon?
Wala dagko lagi itong kuan.
Oh, parang umang.
Umang kuan.
Oo.
Pangalan nun, Ming. Ano pangalan nun, Ming?
Wala pag ulan.
Dala bakukang.
Mukhang bakukang na tayo. Bakukang pang ulam.
Gamay-gamay sa umang.
<laughs> Ito, mga galing sa bagyo to, no? Tinamaan ng bagyo siguro to. Mangga na to.
Daga daga.
Grabe. Tarik, no? Grabe, tarik. Grabe. Nanguha ng mangga si Dumi.
Oh, dito mainom.
Siya na.
Wow.
Oh, akong bato.